Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay uh, ipakikita ko sa inyo yung development ng lugar ng Malainen Bago. Uh, magmula ng marami nang narelocate sa pabahay ng gobyerno sa may Malainen Bago. So yun, nakikita ninyo, bagong bukas pa lang yan, yung McDo na yan. So pag-start kasi dito sa tulay na to, itong tulay na to, uh, pasok na yan ng barangay Malainen Bago. No? Malainen Bago na yan. So, go na tayo. Tingnan natin yung development, yung mga business, bakit uh, nasabi kong kung minsan sa isang video natin. So, part two ito, na umaasinso yung isang bayan kapag ka dumadami na yung residente. Like itong McDonald's. So, kailan lang sila nagtayo? Bakit sila nagtayo? Dahil marami ng tao rito. Diba? So marami sila silang uh, prospect na maging client o client. Basta yun na yun. At makikita nyo rin, uh, sa bawat gilid may mga nagtayo na yung mga small boutique o something na kung ano man uh, maaring negosyo. At syempre kung nagkakaroon ng negosyo, nagkakaroon ng trabaho. Diba? Ganun lang yun eh. Tapos makikita natin dito yung uh, elementary school ng Malainen Bago dito sa National Road. Ito yung National Road ng Naic. So ayan, oh. May bagong tayo na rin eskwelahan kasi dumami ng estudyante. So kailangan ng uh, magdagdag. Tapos ay nakikita niyo yung Flying V. Diyan kayo bababa papasok dito sa mga ano. Tapos ayan yung terminal ng tricycle. So kakaliwa na tayo dito sa kanto na to. Papunta na sa mga pabahay ng gobyerno. So dati itong kalsada na to, two-way lang ito. So na road widening na rin nila. Nakikita nyo, ang daming dito sa kanto na to, maraming negosyo. Ayan, oh. Diba? So kanya-kanya diskarte. So ayan pala yan. Kung nakikita nyo yung instruction na yun sa video, sana nakukunan ko. Uh, pabahay din yan ng gobyerno, tatlong palapag. So based doon sa ano natin, uh, yung mga marerelocate dyan ay yung mga naapektuhan sa ginagawang uh, L R T. So yung mga madadaanan ng mga pamilya sa bandang Caloocan, Taguig, sa Manila. So ito yung isa pa, yung Dali. So ayan, no, isang Dali. Tatatayo lang yan. Kita nyo? Hindi ko na napansin kung ano kasi pinagsasabi ko. <laughs> Kung nakita nyo, sana nakita nyo sa bandang kaliwa, uh, may Dali na doon.
Dati wala ito, uh, sukal pa to, masukal pa ito dito ng uh, five years ago, pero ngayon, at uh, bibihira din yung mga nakikita nyo dito sa kalsada. Para kung minsan maano nyo, walang dumadaan, pero ngayon busy na itong area na to. At saka meron ng, ayun, yung malaking poste, hindi ko alam kung para saan yung poste na yan, kung sa electrical ba yan. Kasi itong mababa, ito na yung sa Meralco eh. Tapos, ayan, bagong tayong hardware din lang yan. Tapos, ayan, gasoline station. Ito'y barangay road, ah, hindi ito national road, pero makikita ninyo, may gasoline station. So, papasok ito sa mga residential. Pero nakita nyo, may nagtayo ng uh, gasoline station. Dahil nga bakit? Ang daming uh, kumbaga kliyente na dito. Dahil ilang pabahay ba ito? So itong itinatayo na to, itong tatlong palapag na yan, eh nasa seven thousand unit yan. So imagine nyo na lang yan kung gaano kadami. Ayun, no? Sana nakikita nyo. So dito yung entrance yan, ayun, no? May kumana, may pumasok. Entrance yan. Tapos dito sa kaliwa na to, ayan yung Malainen Park. Ah, pabahay din yan ng gobyerno. Ayan, kikita, Malainen Park Residence. Tapos ito yung papasok ng tatlong palapag ng gobyerno. Okay? So, diretso lang tayo. Sana nakukuha na natin. Pangalawang pag-video ko na to dito kasi kahapon ang pangit ng kuha, hindi ko nakukuhanan. Parang yung unahan lang ng motor. So ito, ayan, private subdivision yan, no? Ah, ano bang pangalan nito? Ah, basta private subdivision yan. <laughs> So yan yung kauna-unahang hardware dito na nakita ko uh, five years ago. Pero ngayon meron na siyang sa pang hardware na tayo. So ayun, makikita nyo meron na rin uh, gasoline station pa, isa pa. Tapos andyan pa rin yung Pure Mart. Tapos dito sa kanan natin, ayan, oh, Dali uli. Tingin nyo, bakit ba sila nagtatayo dyan? Ba't ba sila nagtatayo dito? Dahil maraming customer. So, kikreate ng business, kikreate ng trabaho. Cycle lang yan. Kung may trabaho, di ba? May kita yung magkakatrabaho yung mga residente. So, ayun, yung kabila na yun, yung sa kaliwa, pabahay niya ng gobyerno. So, terminal na ng tricycle ito rito. So, papasok yan dyan. Yan yung Erica Bill. Well, may video na tayo dito. Parang ilan na yung ginawa kong video dito. Ang ano natin kasi, ngayon, uh, binibidyoan ko yung lugar, yung mga negosyo na itinayo na. No?
So itong may orasan na yan, balayan kung tawagin. Isa sa pinakamalaking pabahay dito ng gobyerno. So didiretso pa tayo, bali dalawang uh, dali na yung nakita natin, saka isang Pure Mart. So sa bandang unahan nito, meron ding uh, nakatayong, itinayong Alpha Mart. Tingin ko naman, eh, hindi naman yan sila mag uh, tatayo ng negosyong ganyan kung wala silang nakikitang magiging customer. Hindi magiging uh, positibo yung negosyo na itinayo nila. Diba? So katulad sa Metro Manila, dikit-dikit ang negosyo. Bakit ba dikit-dikit ang negosyo? Eh nagsisiksikan lahat ng mga tao dun. Lahat ng mga tao sa probinsya pumupunta ng Maynila para magtrabaho, para maghanap buhay dahil bakit? Eh, mas malaki nga naman yung sahod kumpara sa probinsya. So, madaming tao, maraming negosyong tinatayo, dikit-dikit. O ganun nangyayari. Pero kung walang provincial rate, eh, dito na mag ano yung mga tao. Baga hindi na aalis. Ayan o, sa pang March. So ayun, nakikita nyo rin dali itong nasa kaliwa natin, pabahayan, kabila niyan dito sa kabila, pabahay din. So yun din nga pala, uh, pabahay pa din pala yun. So ayan, ito yung Christoph Height. Ito yung uh, isa pang store na uh, itinayo. At saka ayan, meron pang store pa rin. Diba? So ayan, uh, pagka dinire-diretso natin to doon sa dulo, ay meron pa rin pabahay ng gobyerno yan sa dulo. Uh, pinakamalayong pabahay ng gobyerno dito sa na itinayo dito sa Naic, Cavite. So babalik na tayo kasi ang ano ko lang dito sa may Malainen Bago. Kasi pinakikita ko yung development, no, ng barangay ng dahil nga dumaming tao. So may mga negosyo na rin nagtatayo paunti-unti. At uh, at the same time, uh, opinion ko, uh, nagiging productive na yung lugar. So, uh, kumbaga, nagiging masigla na yung kalakalan. Diba? Kasi nga, ang dami ng business. Hindi naman niya sila magtatayo ng business dito kung kung walang kung walang kung walang mga magiging customer sila, di ba?
So ayan, yung ah, video natin, sana ah, nagustuhan ninyo. Ah, ipinakikita ko lang yung ah, mga negosyo magmula ng marami ng tao dito sa Barangay Malainen Luma, magmula ng ah, marami ng ah, nanirahan o mga na-relocate sa mga pabahay ng gobyerno na itinayo dito sa Naic Cavite. Usually parang gusto ko nga tawagin na itong ah, pabahay capital ng ah, ng Pilipinas, ang bayan ng Naic Cavite, dahil sobrang daming pabahay talaga ng gobyerno na itinayo rito. <laughs> Grabe kung para sa akin. Although yun din, ah, magaganda na yung bahay na itinayo dito sa may Naic Cavite na masasabi ko. No? Kasi nakatile sa pinturado na. So titira ka na lang. Although may mga ah, minsan kulang, like yung iba, kuryente, tubig, pero later on, nagagawa na naman ng paraan yun, naayos na rin naman. Kaso nga lang, medyo may katagalan, uh, nagtitiis yung ano, sana ayun yung isa sa mga ma-improve ng ah, developer, ng uh, pamahalaan ng gobyerno na antimano, eh, paglipat ng mga tao, may provide na kagad nila yung kuryente at tubig kasi yun yung isa sa pinaka-basic na pangangailangan din ng ah, mga tao sa lilipatang bahay. Okay, so yun. Ah, maraming salamat po sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming po salamat po sa inyo. Go na po tayo.